Galing ng plano ng Diyos. Dinala niya ako sa isang lugar na hindi ako po pwedeng puntahan basta-basta. At ibinigay niya ako dun sa amo na galit sa relihiyon. Galit po yung amo ko sa relihiyon. Ayaw niya po ng relihiyon dahil pare-pareho lang daw po ang relihiyon. Pero sabi ko nga sa kanya, mas maganda pa rin na maniwala na may Diyos. Kahit ano pa yan, basta maniwala kang may Diyos. Yung paniniwala mo na may Diyos, yun ang magtuturo sa'yo na gumawa ng mabuti. Yun ang magtuturo sa'yo na huwag mag-aagrabyado ng kapwa. Biro mo, inagrabyado na nga ako ng magulang mo, tapos kakampihan mo pa. Tapos, ngayong wala naman akong ano, ano bang nilabanan kong aral na nagsalita, sabi nyo, nagsasalita ako ng laban sa aral at nagsasalita ako ng kung kani-kanino. Kahit saan kayo pumuntang mga kapatid na nakakasama ko, never akong nagsalita. Never akong nagsalita ng kasiraan ng pamilya ninyo na inaapi kami. Wala kayong mapapatunayan yan, Daniel Razon. Kaya tinitiyak ko sa'yo, kung hindi ka magbabago, number one, mauunaw ka pa kay Satanas, ihagis sa impyerno. Yun lang po. Uh, salamat po sa Diyos siguro dahil ano, uh, yun lang po ang masasabi ko. Ibig mong sabihin, puro chismis sinasabi ni Brad J R Albino. Uh, eh bahala sila kung, kung ang sinasabi nila, puro chismis daw ako. Eh, sinong number one chismoso? Ikaw, <laughs> Daniel Razon. Naku, naku. Kung alam nyo lang, mga kapatid. Uh, at yung laban naman nila, hindi ko naman laban yun. Ang laban ko nga, ano, uh, silang nangunang manira eh. Kaya nga lahat ng bumabangga sa akin, sinasagot ko lang eh. Wala kang karapatang magsalita sa akin, sabi ko. Dahil ikaw isang pido-dida ng momolestya ng bata. Tapos sabi, sasabihin ni Daniel Razon, kung ba alam mo, nalaman mo na masama si ganito, merong, gana, merong ginawang masama si ganito, mabuti ka na bang tao nun? Wal, unang-una, wala akong claim na mabuti akong tao. Wala po akong claim na ganun. Wala akong sinasabing ganun. Kayo ang nag-claim na mabuti kayong tao. Kaya nga, di ba, pinapasama ninyo lahat ng lahat ng nagtatanong lang ng totoo po ba yung picture, totoo po ba yung video na kumakalat. Kaya nga, di ba, pinapasama nyo lahat, sinususpindi nyo. Pagkatapos nyo suspindihin, Ano, pinapasama nyo na sila. Kinakarakter assassinate nyo lang. Kinakarakter assassinate nyo na. Tapos babaligtarin ninyo yung mga bagay-bagay na papabor sa inyo. Naku. Kaya nga merong isang ano, merong isang member na nag-exit. Sabi niya, nag-send siya ng video message sa akin. Sabi niya, ang dami kong nasayang na panahon. Bakit ka lang lu- ngayon lumitaw, Brad J R Badong? Sabi ko, kasi alam niyo po, ang, ang Ehipsyo, almost five hundred years, more or less, inalipin ng Ehipsyo bago dumating, bago sumilang si Moises. Ganon din ang nangyari sa Pilipinas. Almost, most likely, ganon din ang, ang pang-aaliping ginawa ng, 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 ng Espanya, particularly ng mga praile, bago isinilang ang mga bayani na magigiting na nag, nagtanggol ng kalayaan ng Pilipinas from the oppression mula sa mga, mga praile na mananakop. Kaya ngayon ay kayo na po ang ano, uh, ako hindi naman po ako nananahimik nga po ako dito eh. Nananahimik nga po ako dito eh. Ang layo-layo ko na. Tapos biglang ipapablock mo ko na nagsasalita ako ng laban sa aral. Naku po ina. Uh, sabi ko nga, hanggat hindi ka magbabago, Daniel Razon, ako, kapag pinagmatigas mo yung puso, lahat ng makikinig sa'yo, sabi ng Biblia yun eh, yung bulag na taga-akay at bulag na inaakay, kapwa mahuhulog sa hukay. Kaya, naku Daniel Razon, huwag mo nang iliko yung katotohanan dahil ikaw ang unang